Hello everyone, maraming salamat po sa inyong mga sa mga sinasabi na kung saan uh, maraming salamat sa mga sagot nyo sa Facebook natin na nagpost tayo kung saan uh, dito sa Davao makakain ng native uh, na manok o Bisayang manok na lechon or sabaw. Ayan na, nandito na tayo ngayon sa, tingnan nyo kung saan tayo, Conching, the original Conching Native Chicken. Ayan o. Tara, pasukin natin tong native chicken ito. Let's go dito sa the original Conching Native Chicken dito sa may Davao City. Ayan o. Hi Jeff. Napakasarap at marami palang uh, kumakain dito ng mga famous na ano no. Ayan. Uh, ito yung lechon na nila. Kaso uh, prepare pa at pili pa tayo. May pangaw, sarap ng pangaw. Ayan, hindi lang pala yung native chicken export ang ano nila dito, tinda. May mga panga para oh. Panga, chorizo, lambay. Tapos may pork liempo pa. Akala ko native pero marami palang pagkain dito. May meat tapa, may pinakbet, may kilawing kambing, tsaka may guso. Ayan. At nag-order na tayo ng lechon Bisaya. At mayroon pang ano, uh, tinolang manok na Bisaya, tinolang manok, kalderetang kambing, at barbacoa. Ayan, marami silang pagkain dito pala. At uh, yun, tingnan natin ang mga kumakain dito na sikat. Marami na palang kumakain dito na sikat, guys. Ayan, ang kumakain dito ng mga sikat. Siyempre, nandito si Carlo Nograles, kumakain dito. At si Tulfo din itong isa, Tulfo. At ito, hindi ko kilala sila. At ito, at si Ping Lacson nandito. Si April Virgino. Ayan, si, siyempre, Duterte tayo. Ayan. Dito marami palang kumakain dito ng mga sikat, guys. Ayan, maraming listahan si Pacquiao, si Cayetano. Ayan o. Daming listahan, guys, no? Na kumakain dito sa Conching. Tapos maganda yung ano nila, uh, pwesto. Marami ng mga ano, kumakain dito, mga sikat pala. Cayetano, si Sotto, mga politika, politician. Ayan o. Maganda yung pwesto nila. Malaki.
Ang sarap. Nag-order na tayo dito mga ano, na Bisaya, litson. Litson manok na Bisaya, nag-order na tayo at uh, thirty ano lang.
Naa sila pusoya wala.
Uh, thirty minutes ang paabuto na to. Tama lang, pangunta na to kung nabay puso sila. Kaya magpuso ta. Kompleto sila no, na sila tuna, uh, na sila kinilaw.
Away lang eight hundred. Kakita ka tong dito sa Lisa's Lechon kung kabalo pa lang ko diri ta nangaon.
Oh, mas dako ni.
Kabalo ka pila to? Ang iyang kuan seven hundred biya to.
Na sila balbacoa, na sila pork fry, lambay, native chicken, beef tapa, sinubang pusit, tinulang manok, kilawing kambing, no, uh, imbaw soup, pork belly, guso, tuna panga, kaliritang kambing, kinilaw, gisibo. Ayan, no.
Ano sa mga
Ay, isang tao diri karon, no. Ano. Lami kaya mong lechon manok, oh. <laughs> Ay, lami at ang araw jud eh.
<laughs>
Basta Bisaya na.
Bisaya. Bisaya gyud na, sir.
No lagi, klaro man kayo. <laughs>
Layo lagi kay itong kuan ba no, broiler.
Oh, layo ay.
Na lami pagi kay na sir kay mao pagi pag-ihaw ba niya tak-ang ani dayon.
Oh, abatog na ma madugay.
Hapon na delivery.
Hapon ang delivery.
Oh.
Ngayon na buntag hurot among manok.
Grabe oh, kalami sa Bisaya. Ilado mo gud diri.
Relax na, Choy.
Nya uling pa yun ba no?
Oh, waling pa gyud. Dili oven ba.
Grabe.
Na gi
Nagkuan gani ko nag nag
Tagadlaw na ilukay.
Ah, na po na ibili di ang kuan ta, three ta. Ana twelve.
Una to kaning buhok.
lami kayo no, guys.
Oh, nasa nang buhok kay mo may una.
Kapit na. Lami ra ba puso yun eh karon kay pero gagmay na ilaha.
Oh.
Sir. thirteen, sir.
Grabe oh, lami kayo jud oh. Oh.
Ato kani gikan na ato Gladys.
Ayan oh, morning native na ano chicken, lami kayo guys. Ayan oh. Hmm, tapos sabaw native gyapon no. Ay ay ay, napakasarap. Tirahon na to ni Ron. Let's go na.
Kabalo pa lang kuya diri ta nangaon ato no.
Ayan oh.
Napay panga.
Sabaw ta. Diri sa Kunting, native, original native.
Diri na lang ta mga untin.
Ah. Tapos Isa ka paa oh.
Thank you, Lord.
Mm.
Tagay na kuya, be.
Asay mo, asay mo.
Kaya ko ani.
Ini, ini.
O kani apila diri sa iyang pan.
Ah. Mm. Mm. Grabe.
Thank you, Lord.
Mm, kasarap be. Lami isa mo, no?
Mm.
Ah, tapos napay ko ano. Kini isa ni batikon man ni. Mm, batikon. Tira ko na to ni guys. Mm. Lami aja deh. Mm.
Tayo, kaya tan.
Grabe. Mm, lami. Lami aja deh, no?
Mm. Dapat mapapicture ko sa unting. Nya thank you sa mga nag-comment sa unting.
Mm. Mm. Ah, grabe oh. My God. Mm. Muna yung nila na lami jud kayo. Ikaw sa may comment mo, lami aja no?
Lami. Lami siya.
Lami jud kayo. Boss, lami kayo, boss.
Ini apa no?
Hindi. Mm. Ay.
Hmm, tama na.
Ay, atay oh. Mm. Tapos ang sabaw lami kayo guys.
Gana ko sa sabaw kay limpyo ilang sabaw. Kana ganing plain sabaw ba dili katong
Mm. Tapos ang iyang kuan, naa ka ng mga lamas niya sa sulod, no? Mm, lami kayo ba? Mm. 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 Wow, litson.
Hmm?
Karon pa ta nakadiscover hapit na ta muli. Ang klaro. Dapat dugay na di ka nag-post ato unta. Lami gid siya di ay. Kung pag uli unta nato sus kabalo pa ta diri unta to.
Alami guys eh.
Mas lami pa.
Mm.
Mo di kabalo sila Gladys diri.
Wala siguro.
Wala no?
Mm.
Hindi lami ka ni.
Mm.
Anak wings.
Ini mo. Ayan, hurot jud. Ang among sudan.
Ang inyong kinilaw, pila order?
Bukog na nabilin guys.
Ha?
Salamat kayo.
The good for two na. Ah, okay kayo.
Ah, grabe. Busog.
Ito lang ya, Hmm.
Unsa man, busog ka? Busog na siya.
Kulang pang lechon lang.
Kulang pa daw sa kabuok nga lechon manok. Grabe. Busog kayo.
Kaya na ko itong isa ka manok.
Katong kanina? Grabe no? Lami jud kayo. Kay juicy man gud siya. Lami jud siya.
Kaya dili gahi humok.
Nya dili siya gahi, humok no?
Di po dako, tama ra.
Na oh, tama-tama ra. Ah, pila kay presyo? four ninety?
four ninety.
Hmm, four ninety.
Worth it naman po.
Worth it kayo, lami kayo gyud.
five ninety pila man na sa to. four ninety pila man na sa to. five five hundred.
Oh.
twelve twelve dollars lang.
Oh, twelve dollars lang no.
Kung manong nga native pa.
Oo. <coughs>
Kung asa nung tahapi na ta mo uli. Karon pa ta ka-discover.
Diya nakakita. Kunching guys, road kunching.
Kira ni?
Atong bill is eight five five. Sulit na kayo, ano?
Oh, eight hundred.
Sulit na kayo.
By twenty dollars ra.
eight five five. Diba? Pila ka dollar?
twenty.
twenty dollars lang. Isang ano. twenty dollars lang guys. Nakamanok ka na na Bisayang manok, buo, plus sabaw na manok sad.
Ah, kanina siguro coins na. Meron.
Imagine, diri lang sa Conching. Kung magbakasyon mo sa Pilipinas, labi na sa Davao, research niyo ang Conching.
Seven, eight,
Doon lang kayo ni.
Diha na na dong.
Nara sa downtown.
Asa naman to dong?
Kaya, sulit kayo.
Ay, ano na lang dong. Itip na lang na nato. Oh, kuha na ako yung coins kaya ko.
Di ba?
Yeah, tip na natin guys.
Lami kayo. Okay, let's go na. Kaya nabusog na ta sa Conching. Salamat! Salamat! Lami kayo. Lami jud kaayo ang Conching. Oo, salamat. Pa-picture ta diri oh, sa Conching. Ah, picture ba? Ay, sarap. Sarap ng Conching. Okay, daghang salamat Conching ah. Lami kayo inyong lechon manok diri. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye.